Eto nga, para hindi ako magahol sa oras kapag nagluto ng baon ng mga bata, ang ginagawa ko ay ina-advance prep ko na. Eto palang ipe-prepare ko ay pambaon nila good for five days. Nalinis ko na pala yung mga karne, pati na nga rin itong bawang, kaya naman i-grind ko na yan. Inilagay ko lang pala siya sa malinis na garapon, tapos nagtira din ako ng konti para naman sa ulam na ihahanda ko. Lalagyan ko lang din siya ng mantika, tapos ilalagay ko na yan sa rep. Eto palang bangus ang gagawin ko dito, idadaing ko siya. Na yung magiging pang-emergency ulam namin at kapartner sa mga gulay na lulutuin ko. At ayan, naglagay lang ako ng bawang, paminta, konting patis, tapos madaming suka at maglalagay din ako ng konting tubig. Sa chiller ko nga lang din pala ilalagay itong daing na bangus para kapag gusto magluto ng mga bata ay may mailuluto sila agad. Eto namang giniling, inalagyan ko na siya ng bawang tapos lalagyan ko din siya ng tokwa. Yung tokwa pala na ilalagay nyo ay nakadepende naman sa inyo. Magagrind lang din pala ako ng sibuyas at carrots tapos ilalagay ko na yan dyan sa giniling.
Walang maganda carrots sa
Naglagay lang pala ako ng isang pirasong itlog, sesame oil. Kung wala kayong sesame oil, pwede namang hindi nalagyan. Naglagay na din ako ng paminta at etong asin, pati na nga rin na etong oyster sauce. Baka may mag-comment na naman dyan ha, bakit ko kinakamay yung pagkain na pre-prepare ko. Alangan naman kasing gamitan ko ng paa yan, diba? Charot. Kami lang naman kasi yung kakain nito, tapos naghugas din naman ako ng kamay bago ako nag-prepare ng mga pagkain. Sa giniling pala na prepare ko mga momshies, ang gagamitin kong pambalot eh etong Chinese cabbage. Itatry ko siyang gawin kung magugustuhan ba ng mga bata, at in fairness nga mga momshies, yung luto ko na to ay nagustuhan din nila. At ayan na nga, nilagyan ko lang siya ng tubig tapos papakulan ko lang yan. Bali, yung pakulo na gagawin mo dito is half cook lang para hindi mag-overcook. At eto na nga, dahil multitasker talaga tayo mga nanay, kaya naman habang pinapakuluan ko yung gulay, eh hinihiwa ko naman tong chicken. Chicken breast pala to mga momshies at igagrind ko din yan.
Hindi ko. Di mo pa tao ka.
Sa gulay naman na ginamit ko, carrots at sibuyas lang din, pero pwedeng pwede pa kayo maglagay pa ng ibang gulay dyan.
Inilipat ko lang din pala siya sa ibang lagayan para mahalo pa natin yung ibang ingredients dito. Naglagay lang pala ako ng asin, paminta, cream corn, tapos maglalagay din ako ng harina. Pag na-feel nyo na medyo malagkit pa yung mixture natin at dumidikit pa siya sa kamay, mag-a-add pa ulit tayo ng harina dyan. Nakatatlong lagay nga rin pala ako ng harina dito dahil medyo malagkit pa nga siya nung una. Tapos nung na-feel ko na na hindi na siya masyadong malagkit at hindi na siya masyadong dumidikit sa kamay, okay na yon.
Tulog sa naya?
Okay na yung mixture natin, kaya naman kumuha na ako ng cheese at hiniwa ko lang siya sa apat. Eto palang cheese mga momshies, inabili ko sa Dali, tapos naghiwa na rin ako ng patatas na maninipis. Bale pala ang gagawin mo, ipapatong mo lang yung cheese sa patatas, tapos maglalagay ka na ng mixture nitong chicken. Dapat pala yung patatas ay medyo nakabend para mailagay natin siya sa stick. Pwede pala itong lutuin sa air fryer at pwede nga rin prito. Pwede mo rin siyang i-coat sa breadcrumbs or hindi naman kaya sa breading mix.
Mama.
Ganyan na pala yung itsura niya. After ko naman gawin yan, ilalagay ko lang yan sa freezer. Eto namang sobra, ang gagawin ko dito ay chicken patty. Naglagay lang din ako ng cheese sa gitna at ganyan ipo-form mo lang. Meron nga rin palang natira dito sa lagayan at gusto nga rin tikman ng mga bata kaya naman pagluluto ko sila. Okay na nga rin pala itong Chinese cabbage natin kaya naman eto nagbalot na ako. Yung pagbabalot pala nito mga momshies para lang siyang lumpia. Kailangan mo din siyang i-fold sa gilid para ma-secured natin yung giniling.
Okay.
Dahil nga nag-try lang naman ako neto at gusto ko ding tikman ng mga bata muna bago nila baunin sa school, kaya naman ayan, nagluto na ako sa steamer. Masarap siya mga momshies at nagustuhan ng mga bata kaya naman sa susunod igagawa ako ng marami neto.
Siomai.